June 29. June 29. Ang sasakyan ko, pina-change oil namin dito. Ito, nasira. Nasira. Bumubuga yung ano. Ayan. Sira. Pag nilalagyan ng gasolina saka ng oil, natatapon lahat sa ilalim.
Asan yung ano niya? Asan yung...
Ang dami nang nailagay. Pagka nilagyan ito na ganun yung oil.
Hindi pumapasok yung tubig.
Oo, bakit?
Gawa ng kailangan naka-update. Napakaulan mo na. Pero ubos na yung laman ito. Ubos na yung laman ng coolant. Hindi pa. Ah, sige, papalitan na. Papalitan na.
Ito na si Kuya Egay. Sinundo na ni Bossing. Ito na sasakyan ko. Ano nang